Alam nyo guys, medyo nagutom ko sa pagtuyok-tuyok ng itag customer. So naka-decide ko nga musulod ko sa church kasi church, ano ba yun, Texas na chicken. Masarap daw dito kaya subukan ko to. Kasi nag-crave din ako ng fried chicken. So ako pa talaga yung pinakaunang customer, walang mga customer. Kaya eto, umupo lang muna ako, inantay ko kasi ako daw yung pinakaunang customer. So excited na ako para sa order ko. Ginawa ko lang siya combo, yung chicken, apat na piraso at the same time may drinks at saka french fries. So combo siya. So unlimited drinks ako. So ito na yung cup ko and then of course sa iced tea ako. Kasi mahilig ako sa juice eh. So drink all you can naman ito eh. Di ba masarap? <laughs> Buhay talaga. Nako, hayun, ang daming manok. <laughs> Nagugutom na talaga ako ba? Grabe. At sa wakas dumating din yung aking order na french fries at saka yung tadaan! Daming chicken ano. <laughs> Masarap yan. Masarap siya. <laughs> Aray, mainit. So mainit pa talaga siya guys. So masarap siya. Kasi kinikrave ko to eh. Nung last time kasi pumunta ako dito, nag-deliver. And then nakita ko yung mga chicken nila. Ang sarap tingnan. So gusto ko matry kaya pumunta ako dito ngayon. So eto na siya. Masarap saka crispy talaga. Tsaka pakita ko yung ano, yung french fries, di ba? Iba yung french fries nila. Oh. Usually straight lang kasi sa kanila iba. <laughs> Minsan kasi pag nagugutom tayo dito, kailangan natin bumili ng mga pagkain na gusto natin kainin. Kahit mahal, $15 to eh. So, yun. So, until next time, have a great day everyone. Paalam! Chicken pa more. Mainit. <laughs> Bye-bye guys!